Atty Ruphil Fernandez Bañoc. Atty Ruphil Fernandez Bañoc. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman.
Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran.
Straight to the point.
Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa atong sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Kini gyapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Ruphil Fernandez Bañoc. Mao'y padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, petsa 15 na. Buwan mga higala sa Oktubre tuig 2025.
Straight to the point.
Paspas panahon mahigala, Oktubre 15 mga kahigalaan. Sige pang mga aftershocks karon dito mga higala sa northern part of Cebu. Og duna po mga aftershocks sa linog kato ni igo mahigala sa Davao area mga suking tigpaminaw.
Straight to the point.
Unya karon ra bang pitsaha day, di ka malimot inday kin. Mao ron ang katong nahitabo tong linog sa Bohol, petsa 15, Oktubre 15. Pero alas 8:13 tos buntag. Ha? Di ta malimot ana mahigala kay atol gyud tong program. Nag-angkor ko diri mahigala 7.2 magnitude nga linog. Bidan dinagana is ko mga kauban diri. Si Inday Ken Galinia, Lito Balispin, la. Sa tanan mahigala sa News Department. Ako may naulahi og dagan ken kanang kay. Di malalim ning naarta sa on the air mga suki tigpaminaw kay lisod sa kay mo tabijog sa tagdayon na apil sa mga dias newsroom. Ato lang nga dag katawa-katawa mga higala. Pero porbida tong among kuan kadto nga experience ang 7.2 magnitude nga linog sa Bohol nga niigo sa diri mahigala sa Cebu City, murag among istasyon giuyog og agta nga perti sukua. Bertigyong nga grabiha mga suki tigpaminaw. So bata kini ang nagsunod tong linog ha, October kini ang 2012 linog to mahigala sa Negros ang epicenter, mao nang nangadto sad mi nang hatag mig relief goods. Linog sa 2013 Bohol ang epicenter, nang hatag sa tag relief goods, but mao to nga daghan sang patay diri sa ato, nang hatag sa ato sa mga patay nga mga biktima mga higala diri sa ato. In fact, ang bell tower sa Santo Niño mga higala nga simbahan mo pagkatagak atong panahon na, ha. Unya karon ni apod mga higala laing linog, kusog sige linuga mga higala 6.9 diri gyud sa may northern part of Cebu. Northern part of Cebu ug kita sa Sugbo, Cebu City na apektaran sab. Unya ang aftershock perti bang kusuga mga higala. Si Idol Boyke ug si kasamang Aida Tampos dito kagahapon pagpadayon sa atong misyon mga higala, paghatag, pagapod-apod sa mga namatyan katong tag 15,000 pesos sa mga matag kinabuhi nga nakalas mga suki tigpaminaw.
Atong gipadayon na pinaagi ni Idol Boykig ni kasamang Aida Tampos mo ilang gilakaw kagahapon. Ato kuhaon ng report unya ni kasamang Aida sa update, mahigala, pila naman kabuok niya ato natagaan. Katong uban nga wa na makapaabot in taon kay doon na sila dinalian gyud, mga higala, panginahanglan ni arestong Sibianan ato sad nga gihatag. So katong mo are sa among Sibianan, siguro alang og da ang death certificate ug doon na may mga pictures labot sa paghaya na ni ana, mas maayo sad. Unya kung mahimo ug moari mo sayo-sayo, mas maayo sad, no? Okay, so ato ni tagag pagtagad, mga sukid tigpaminaw. Kining 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu, nakamugna kini og 70 ka mga sinkholes sa lain-laing mga lugar.
Straight to the point.
Sa lungsod sa San Remigio natala ang labing daghan nga mga sinkholes.
Straight to the point.
O itong gipakita sa video kagahapon, mahigala, nga katong sinkhole, sus grabiha. Ang balay, mahigala, hapit na gyud maabot, mahigala, sa sinkhole. Mo na nga gi-advisean tong tag-iya dito mga balay katong nagpuyo na to nga dili na gyud pabalikan tong mga lugar. Kay na nga nangahunlak naman tong yuta, mga sukit paminaw. Sa report, mga higala, awhag sa Mines and Geosciences sa Bureau kining MGB 7 sa mga residente nga duol sa mga sinkholes nga mobalhin ngadto sa mas luwas o layo nga lugar tungod kay di pa masiguro ang stabilidad sa yuta duol sa mga sinkholes.
Straight to the point.
Labi na karon sige pang gatay-og, mga higala. Palayo na gimudaan ang mga sinkholes. Samtang sa laing bahin, Department of Education 7 nagtinguha nga makatukod og earthquake proof nga mga school buildings. Human 500 ka mga classrooms ang naguba og nidanyos og binilyon ka pesos tungod sa kusog nga linog sa Sugbo.
Straight to the point.
Kini mga buildings sa eskwelahan ha, ayo in taon yung apil-apila na nga masubstandard, kaluoy sa mga bata in town. Ato ni tagag pagtagad lubutaga, mahigala, sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Samtang mga nasinati nga linog nakaepekto usab sa pagtakda sa dry run alang sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT nga gisibog na usab ngadto sa buwan sa Nobyembre.
Straight to the point.
Ilang sibog ni, mga suking tigpaminaw. Samtang sa laing bahin, hipis kapulisan sa lungsod sa Sugbo nga gipasingilan usa sa mga lungsod sa Sugbo nga gipasingilan niya among-among sa usa ka menor de edad, gitangtang na sa hanay sa kapulisan.
Straight to the point.
Og sa pikas bahin, gahapong adlaw, si House Speaker Martin Romualdez ni patimaw na sa investigasyon. Apan dili ni investigasyon nga makita sa publiko ha. Investigasyon ni nga sila ray nakadungog dito sa Independent Commission for Infrastructure. Gahapong adlaw, mahigala, nito nga na dito. Unya matod pang Romualdez, andam siya nga motabang. Dili sa, mahigala, sa investigasyon katong mabati sa tanan. Aray sa, mahigala, sa ICI. Andam siya motabang sa iya mga nahibaw-an. O matod pa, doon na nagkaroon mga huhongihong nga himuon si Romualdez, mahigala, nga state witness.
Wa gabae.
Unsa na ning kalakiha, ha? Mura kang iduot yun ay mahigala, Zaldy Co na lang yun. Mo ipaon, mga suki tigpaminaw. Ah, kay delikado man og si Romualdez, mahigala, basig musaka pa ngadtong Marcos. Nahala, ikini na si Zaldy Co na iduot. Unya maayo ning pagkahimo sa script ini kay ikaw na Zaldy, ikaw lang pasingin lang tanan, pero sige lang kay anak na makasgawa sa nasod. Dili po seryoso ang gobyerno nga mapapauli ni Zaldy Co kay kung seryoso pa, mahigala, naman tay mga treaties, mahigala, sa mga nasod. Nganong di man na magamit? O kadto bitaw, mga kaigalan, Steve to nakauli naman. Ang problema lang, mga higala, kini ni ang sundo ni Zaldy Co, di ba ka ni mapareho nga gipasaligan lang nga ikaw na lang tanan diha, Zaldy, ikaw na lang mo sa gubang tanan. Ah, luwasan na lang tanan ni, ikaw pa'y manluluwas na hinuon aning kalakiha. Ikaw lay pasangin lang tanan, total di lang ka na mo tinud-on o gukod as gawas sa nasod. Unya pananglitan kung medyo maklaro na gyud nga masakpan na gyud ka, sige lang kay subayon lang nato ang pattern ni Teves nga inig-abot sa Pilipinas makapiyansa ra sab ka. Yagi ta ni kato katawa, mahigala, wa na gyud. Gibinuangan ta ining kalakiha ron. Ato ning tagag pagtagad ng butagas tubaruan, mahigala, na ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Kung ang investigasyon magkaduol na gani, magkaduol na, hapit na masakpan, mahigala, ang labing dakong kontrabida, kalit lang, mga kaigalaan, og kapaong. Mao na problema ang dako ron, no? Ato ni tagag pagtagad, mga kaigalaan, kini og uban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.
Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado at totoo.